Matindi nga ang sinapit nga nitong si Flamarra sa mga kamay ng mga tauhan nga nitong si Mitena. Noong subukan niya manlaban, ngunit wala talaga siyang magagawa kundi tiisin na lamang. Nakaligtas man siya sa tiyak na kapahamakan kung saan sana siya ay pupugutan. Nagkaroon sila ng malaking utang loob dito kay Deia. Subalit nung mga time na dumalaw nga itong si Deia ay tila hindi pa rin makumbinsi itong si Flamarra dahil tingin niya sa lahat ng mga tauhan ni Mitena ay mga kaaway. Nung mga time na dumalaw nga itong si Deia para kausapin nga itong si Flamarra at itong si Adamos, nagtarayan ang dalawa. Hindi kasi kumbinsido itong si Flamarra sa pagiging mabuti nitong si Deia. Tingin niya ay may gusto itong kapalit sa lahat ng kanyang ginawa. Kaya naman nagkasubukan ang dalawa. Ngunit pinigilan lamang sila nitong si Adamos at sinabing nakikita niya at nararamdaman niya na mabuti ang kalooban nga nitong si Deia. Iba, iba siya sa lahat ng mga tauhan nga nitong si Mitena. Wala umano siyang hinihiling na kapalit. Yun ang sabi nga nitong si Deia. At ang huling hiling lamang niya para naman ay hindi nga tuluyan silang mapahamak dahil natitiyak niya na paglaruan sila nitong si Mitena. Gusto niyang mangyari sa dalawa ay humingi na nga ng tawad sa Kera nang sa ganun mabawasan ang galit dito at tuluyan nga nga lubayan na nga sila. Concern na concern nitong si Deia, lalong-lalo na umano dito kay Adamos. Palibhasa kasi may nararamdaman siya, umiibig ang dalaga sa sangreng binata. Hindi lamang siya nagpapahalata, ngunit yun ang totoo. Sinabi niya na kailangan si Adamos ay humingi nga ng paumanhin. Dahil kapag hindi niya ginawa yon, siguradong gagawin nga ni Mitena ang kanyang mga plano kung saan susubukan niya ang galingan ng pakikipaglaban nitong si Adamos. Isasalang niya itong si Adamos sa isa sa magaling na kawal nga nitong si Mitena at dito nga makikita ng lahat kung papaano nga makipaglaban ang sangreng si Adamos.